Ito ang area sa ating mundo na pinakamalayo sa lupain. Mga kaibigan, ito ay ang tinatawag na Point Nemo na matatagpuan sa silangang bahagi ng Pacific Ocean. Binansagan na rin itong The Oceanic Pole of Inaccessibility dahil nga ito ay ang pinakamalayong area sa ating planeta mula sa anumang isla o lupain. Sinasabi nga ng ilan na kapag ikaw ay aksidenteng napunta dito mag-isa, ay imposible nang makabalik ka pa sa iyong pinanggalingan at makasurvive dahil nga wala ka ring mahihingan ng tulong. Ang pinakamalapit na na isla sa area na to ay ang Ducie Island sa bahagi ng Antarctica, ngunit ito ay may layo pa ring two thousand six hundred eighty-eight kilometers. Wala ring shipping lane sa lugar na to, ibig sabihin hindi dumadaan ang mga barko dito dahil na rin sa mahinang agos ng tubig. Noong nineteen nineties ay may mga teorya patungkol sa lugar na to na nagsasabing dahil nga walang taong pumupunta dito ay dito raw dinadala at tinatago ng iba't ibang gobyerno ang mga natatagpuan nilang U F O at extraterrestrial life kung saan bumuo sila ng mga secret underwater bases sa area na to. Hindi napatunayan ang teoryang ito, ngunit nakakapagtaka lang dahil hanggang ngayon ay hindi ito pinagtuunan ng pansin at napakaunti lamang ng research na ginawa sa lugar na to. Ikaw kaibigan, gugustuhin mo bang pumunta sa Point Nemo?